Hello mga Sai, for today's video, manguhuli kami ngayon ng palaka at tuturuan namin kayo ng tricks para makadami kayo.
Ice cream yummy.
High-tech na kasi ngayon.
Ice cream good.
At ayan na nga oh, dito kami kumuha sa kagubatan ng Sinait.
Ito po, nandito po tayo sa ano. Mm.
At ayan na, in one.
Kuya, ano yung technique niyo yan, kuya? Ito daw po yung bagong technique para maka makahuli ng mga ano, palaka. May pantawag. Yan na, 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 yan na.
Ang bagong teknik nga na nalaman namin ay yung gumamit kayo ng speaker at record nyo yung tunog ng palaka para makatrack kayo ng madaming huli.
Ah, seryoso daw po, ah. Uy, ito na, ito na, ito na, ito na. Ay, ay! one zero! <laughs>
O diba? Effective, sabi si.
Ayan, oh. Krupil na ba ito? Anong ginagawa mo, kuya?
Wala na ka. Yan, nanghuli ng kan.
Ah, bin binabali natin yung paa para di na makatalon.
Tugak. Nanghuli ng tugak.
Kawawa naman yung palaka. Effective! Effective yung guys, speaker. <laughs> Tanga beta mo, mamadlos. Linaut na eh.
Ayan na nga, at palipat-lipat kami ng venue para kaming artista.
Uy, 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 ayun, second. Yun eh, immune na eh.
Ingat-ingat lang kayo at baka majingle kayo sa mukha pag sinakmal nyo na yung palaka. <laughs> Nag-ulan na nga ngayon, kaya marami tayong huli. At mahal nga palang kilo nito sa palengke. Kung maraming palaka sa inyo, manghuli na kayo, tsaka nyo ibenta. Diba? Instant money. <laughs> Amazing, diba? Kung mahilig naman kayo sa palaka, ano kaya ang masarap na luto nito?
Sikmal na eh, sikmal na eh.
Comment nyo lang guys.
Loko.
Antayin ko yung comment nyo ha. Sa next video ko naman, ay luluto ko kung anong request nyong luto nito. Kung anong mas masarap sa palagay nyo. Kaya comment nyo na. Takot naman kayo sa palaka at napapatalon kayo pag nakakita ka ng palaka. Magbabagong pananaw niya sa buhay pag natikim na kayo ng palaka. Ayan o, di ba? Ang laki, bullfrog. Yummy! Kung curious naman kayo kung anong lasa ng palaka, eh, parang manok lang yan guys. Ang sarap. Sa halos isang oras namin ng panghuli, eto na mga huli namin. Ayan o, di ba? Yummy, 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 yummy. Ice cream yummy. Ice cream good. Madali lang silang lutuin. Madali lang silang balatan. Sa sobrang sarap, ganitong side effect nito. Ayan o, mapapasayaw ka sa sobrang ganado, di ba? Yan ang epekto ng masarap na palaka. Yun lang. Babush! Hey!